Dahan-dahan lang, Bal.
Ito yan ba?
Napakalaki.
Yan, ito na nga yung pinakakahintay natin, guys. Andito na kami sa spot. Papandaw tayo ngayon kung sakasakaling may huli.
Huli guys.
Meron ba?
Oh, ayan.
Ay, ayos. Ang laki niyan.
Ayun, malaki ito.
Ano yan, Bal?
Lak, bulig.
Dahan-dahan lang.
Ito. Uy, ito. Ito yata.
Dahan-dahan lang, Bal.
Ito yan ba?
Napakalaki. Ay, tilapia.
Ay, tilapia.
Tilapia.
Sulit.
<laughs>
<laughs> Uy.
Ito lang pala ha. Ay.
Bunutin mo na.
Aray ko, matigas. Baka natin.
Dito, dito, dito. Dito.
Hawakan mo ba?
Sulit.
Wow. <laughs> Malapad-lapad to.
<laughs> Ito yung bawi. Bawi tayo ngayong umaga. Bawi, bawi.
Bawi sa umaga.
Ito yung kasarapan dito. Sobrang hirap kagabi, pero may biyayang nagiintay kinabukasan. Napakalapad yan, guys. So, ang timbang siguro niyan, mga ano na, mga three fourth yan, ano, Bal?
Meron.
Meron ano. Ayos, panalo yung gawa natin, Jay. <laughs> Ito yung net, Jay. Asa na yung net?
Ito yung net kay Bali.
Panalo. Unang kawil. So, bali, yung unang kawil pa lang nadaanan namin, guys, doon, walang huli ito. Tapos, pangalawa yung andyan. Bali, pangatlo to, bala, no?
Pangatlo.
Ayos. Tali. So, kinukuha na namin yung ano, yung mga wala, na, wala nang pain. Salamat to Lord. Thank you. Tilapia. <laughs> Ayos na. Yan, ito pa isa, guys. Andyan pa yung pain niya. Ito rin yung isa. Buhay pa rin yung pain niya. So mamaya na natin kukunin yan. Baka may maligaw pa, ano, Bal?
Oo, oh, meron pa.
Uh, andun pa yung isa. Meron pa yung isa. Ayan. Andyan pa yung pain niya. Ayan, oh. Ayos. Dito naman kami sa kabilang side. Ito, wala dito. Nawala yung pain dito. Ano, Bal? Nawala yung pain. So pagka walang pain, kinukuha na namin, guys. Pero yung isa, bana, itong isa.
Sabit.
Sumabit lang. Sinakmal to panigurado, ano?
Takmal.
Wala nang, wala nang pain.
Wala na.
Oo nga. Mm, sumabit na. Nakawala yun sigurado bala, no?
Wala yan, ayun ah. Nakapalupot.
Oo. Tanggalin na natin to. So ayan guys, andito pa rin yung mga pain natin.